Itong OLA agent na to ngayon, hindi lang basta sa profile account niya o sa profile page niya nagpo-post. Matindi itong isang ito. Talagang hindi <laughs> lang ordinaryo ha. Hindi lang sa mga ordinaryong pages siya nagsesend ng post. Hindi lang sa mga barangay, hindi lang sa mga buy and sell. Ibang klase na talaga, upgraded na po yung level ng OLA agent na to sa pagpo-post. Alright, welcome back mga kajani at magandang gabi po sa inyo at maglalambing lang po ako sa inyo bago tayo magsimula na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, medyo ilang araw ko na itong nakita pero hindi ko masyadong pinansin kasi akala ko nawala na sa Facebook page, baka na-report na, hindi ko na ano. Pero nagulat ako, nakita ko pa rin siya kaninang umaga na active pa pala at hindi lang basta active itong OLA agent na ito sa pagpo-post sa kanyang mismong profile page of Facebook account. Okay? Matindi. Talagang ipapahiya ka nito. Talagang hindi lang basta sa Facebook, pati do sa mga pages ng mga sikat na mga channel, eh, ipopost ka niya do sa comment section. Talagang ano yung mga sikat na mga ano natin, na mga channel, talagang doon siya nag-post. And then, <clears throat> yung mga channel na yun, hindi yung basta-basta channel lang ha. TV Patrol, Unang Hirit, tsaka yung Rappler. Mga mainstream media yan na kung saan, syempre, maraming nakaka-engage, maraming makakakita, maraming makakapansin ng comments na yun. Tapos ipopost yung mga may utang ng mga borrower na hindi nakapagbayad. Tapos nandoon yung kanilang paglalagay ng kanyang debt shaming o pamamahiya doon sa mga borrower ng OLA na hindi nakapagbayad ng utang sa kanila. Di ba? Takpan ko na lang, napakita ko sa inyo yung sa TV Patrol, ayan. Takpan ko na lang yung pangalan sa baba. Ayan, no, example po niyan, yan. Paki-report po ha, itong pangalan po ng OLA agent na to, itong Aaron ba to? Basta, katulad ng ginagawa natin dito, i-report po ninyo yan. Tatlong beses niyo pong i-report sa Meta para mapansin agad-agad, para mas mabilis yung deactivation o matanggal yung kanyang mga post. Matindi, talagang parehas din sa iba, pero ito, ang style nito, namamahiya doon sa mga sikat na mga page. Pero mo, Unang Hirit, syempre, tuwing umaga. Tapos maglalagay pa siya doon sa Facebook page ng TV Patrol. Maglalagay rin siya sa Rappler, di ba? Mga kilala yan, mga mainstream media ng Pilipinas yan. Hindi yan basta-basta katulad ng barangay na kung saan pwede mong ipahiya sa barangay mo, sa Facebook page ng barangay, sa buy and sell ng barangay, di ba? Hindi sa mga comment section ng mga kaibigan mo lang.
Upgraded na updated pa. Matindi na talaga sila. Tapos sasabihin, tapos hindi papansin to ng gobyerno. Na para sa akin, no, medyo masyadong hindi ko na magets na kahit nakikita na ito, pinapakita ko sa inyo yung mga post na yan ng OLA agent na kung saan talagang nilalantad na nila yung mga katarantaduhan nila sa mga page sa mga kilalang channel. So, pag magreklamo yung tao, hindi ba papansinin to? Hindi ba sasabihin natin ba talagang matinding pang debt shame na ito? Kumbaga parang hindi na ordinaryo eh. Talagang lumalala sila. Habang tumatagal, lumalala. Palala ng palala. Pagkatapos, pag kami magreklamo, okay naman, naintindihan na hindi kung ba't sila hindi binabayaran dahil sa ganitong gawain eh. Diba? Lalo na kung mga abusadong OLA na nag-ooperate pa rin kahit mga revoke na, mga may kaso. Yan yung mga kadalasan tingin ko na gumagawa ng mga ganyan. Talagang ano na yan eh. Talagang galawan na nila. Wala na silang pakialam kung meron silang masasagasaan o meron silang ipapahiya. Basta as long as ginagawa nila yung kanilang mga galawang modus, galawang mga pamamahiya. Sabihin natin rehistrado. Oh, pero hindi pa rin yan dapat na gawin. Kaya sinasabi ko nga sa mga member ko sa GC na kung sakasakali magkapera kayo, bayaran nyo na lang, tsaka kayo mag-file ng complaint para pansinin kayo ng mga pagre-reporta ninyo. Kasi iba-iba tayo ng isip eh. Pero siyempre, isipin ng iba sa akin, pinost ka na nga, pinahiya ka na, babayaran mo pa. Nasa inyo po yun. Pwede naman po ninyo hindi bayaran kung gusto nyo eh. Pero kung para sa akin, <clears throat> eh bayaran nyo na lang kahit yung principal amount, tapos tsaka kayo mag-report sa PNP, sa NBI, para mapansin kayo. Kasi mostly pansinin nyo ha, yung mga ahensya ng gobyerno, mas inuuna talaga yung mga borrower o yung mga nagkautang na nakapagbayad talaga. Hindi yung may 10 OLA, may 20 OLA, 30 OLA, tapos kahit isa walang bayad. Kahit isang OLA wala siyang binayaran. Kasi lalabas talaga na parang nang-scam ka na lang din. Hindi katulad ng sa akin, nakapagbayad ako kahit wala akong utang, pinopost ako, di ba? Kaya nga sinasabi ko sa inyo na mahalaga po na mapatunayan natin na tayo ay hindi ganun kabarubal o hindi ganun na katulad ng mga OLA farmer na uutang lang at hindi magbabayad. Okay? Sana maintindihan niyo po yun. Ngayon, kung ganitong ginawa sa inyo, it depends sa inyo kung gusto niyo pa bang bayaran yan o hindi. Nasa inyo na po yan. Paalala lang po na pagka ganito may nakita kayo, report nyo na kagad dyan sa <coughs> report nyo na po kagad dyan sa PNP, sa NBI, Anti-Cybercrime, sa SEC, pwede nyo namang i-forward yan kung gusto nyo. Yung pag-post nito sa ano, mga ganyan, pwede na rin sa, siguro sa National Privacy Commission kasi para sa akin, nilalantad nila yung inyong pagkatao, tapos pinapahiya, siyempre, dapat privacy concerns, di ba? Tapos ipopost pa na mayroong ibang tao na may ginawa kang hindi maganda doon sa mga Idinadamay nila. Yung pamilya mo ipopost doon sa social media ng mga sikat na mga TV network. Di ba? Ganun katindi yun. Isang buong pamilya nga doon, may nakita ako eh. Parang sinama rin, hindi ko na lang <clears throat> naisama kasi nakita ko lang agad ito mga channel ng mga TV networks na kung saan niya pinupost. Nakakalungkot lang na yan eh patuloy pa rin sa mga ginagawa nila. Pero bagong taon na bagong taon, eh patuloy sila sa pagpupost at sa pamamahiya. At talagang parang normal na lang sa kanila, no? Parang wala na silang pakialam. Talagang siguro nature na ng buhay nila, ganyan. Siguro mga ano, kulang sa aruga ng magulang. <laughs> Tama nga yung ano, yung mga ganyang klase, mga kulang sa pansin. Tapos para magkapera, gagawin kahit mali na, di ba? Nationwide yan. Hindi na yan basta ordinaryong pagpupost lang ng pamamahiya sa isang borrower na hindi nakabayad. Sana mag-isip-isip yung mga OLA agent na ito. Na tapos kapag nare-raid, nagagalit kapag pinapakita sila sa camera, nagtatakip ng tuwalya, ngayon nahihiya. Eh pagka kayo, ang lakas na loob niyo mag-post, tapos pagka kayo nare-raid, nagtatago kayo. Di ba? Tapos sasabihin nyo, against the rights. Eh, ilabas nyo rin yung mukha ninyo kapag nare-raid kayo. Be proud na kayo yung mga nanghaharas ng mga OLA agent. Doon sa mga taong biniktima nyo, binigyan nyo ng kahihiyan. Siyempre, hindi lang yung mismong ipinost nyo, pati yung pamilya, yung mga anak, mga pamangkin, mga nakakakilala, mabubuli, mapapahiya ang pamilya niya sa ibang tao. Anong gagawin, di ba? Babayaran niyo ba yung danyos nun? Mababayaran niyo ba yung sinira niyo pagkatao? Mababayaran niyo ba yung integridad at yung dignidad ng isang taong pinahiya niyo? Lalo na dyan sa mga sikat na mga TV network na yan. Doon niyo pa pinopost sa mga comment section nila. Di ba? Kaya nakakalungkot lang, sana bigyan ng pansin to ngayon ng mga nasa kinaukulan. Hindi lang basta ng ahensya ng gobyerno, pati ng mga namumuno na nasa Kongreso at saka Senado. Kaso ang problema ngayon eh, nagpe-personalan sila ngayon dun. Wala silang pake sa ibaba. So yun, sana medyo nakapagbigay ako ng ano sa inyo, ng ideya. Baka nandiyan, baka na-post kayo ha. Tignan nyo na rin, i-report nyo na rin yung Facebook page na yan, yung Facebook account na yan. So sana paki-follow na lang po aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share nyo na at hit nyo na yung notification bell para update po kayo sa mga videos na ginagawa ko dito about sa usapang online lending apps. Marami pong salamat, sarang hamida po.